Marites Blind Items ba hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng isipan dahil nandito na ang segment na inyong kinauhumalingan, pilit na hinuhula ng
Daho!
Daho!
Ano ang...
Paganahin ang isipan.
oh, pagganahan ng isipan, patalasin ang isipan, Ben. Puro isipan na wala kaming isip.
<laughs> Paulit-ulit.
Wala kaming isip!
Ano ang unang hashtag? Oh.
Ah.
Nakakaloka.
Ayan.
Feeling
Ayan.
Feeling sikat pa rin.
sikat pa rin. Sino
Ako
Ako, ang dami,
yan?
yan. Sa akin
Ay, ikaw yan.
ako, ang dami-daming
yan.
Oh.
Ay, nako, correct.
ganyan.
Pero to kakaiba, itong aktor na to.
Oh. Aktor.
Aktor.
Mm.
So, itong aktor na to, ah, sumikat naman siya
Oh.
Mm.
ng mga dekada,
sixties?
Wow, ano masyado namang matagal.
dekada ninety, ninety.
Wow, nineties.
nineties.
Okay.
Okay.
Oo, ganyan, ninety. So, eto na. Ah, hanggang ngayon naman, active pa rin naman siya, si
Mm.
Mm-hmm.
aktor. Pero syempre, iba yung panahon niya nung dekada ninety.
nineties. Oo.
Medyo nagpa action-action, sexy-sexy rin ng konti.
Okay.
Yan.
Mm.
So, kasama si aktor sa isa sa mga endorser ng isang uh, produkto, syempre. Tapos, sa produkto na to, may endorser din na isang aktor na
Oo.
Mm.
sikat.
Ah.
Kesa sa kanya.
Sikat talaga. Sikat ngayon.
Mm.
Ah, ayan.
Ngayon, oo.
Mm.
Kasi mas bata ito.
Mas bata,
Oo. So, isang sikat dati at
Oo.
mas sariwa, mas sariwa.
isang sikat ngayon.
Sariwa.
Oh.
Oo.
I- isang has-been tsaka sariwa ngayon.
Oo. Hindi pa naman has been.
Hindi pa naman, well, hindi mo naman pwede sabihin has been kasi in fairness naman,
Ah. Mm, more or less.
Active pa din.
nakukuha pa rin naman siya sa mga iba't ibang teleserye, pelikula, ganyan.
Oo. At saka the fact na may ini-endorse ngayon eh.
Eh.
Oo, correct.
Oo.
Ah.
Diba?
Eh, eto na.
Oh, sige, not has been.
<laughs>
So, eto na. Basta dito tayo sa hashtag ko na ano.
Ah.
Ah.
Feeling sikat pa rin.
Ah, itong si itong si actor na sumikat nung mga panahon ng nineties, nakita niya ngayon tong kasama niya sa endorsement na
One. Ah.
Mm.
actor, na ang laki daw ng T F.
Kala ko kung ano yung malaki.
Kasi kayo ang nasa isip niyo laging pag sinabing malaki, dun na.
Ang laki, oh.
Eh kasi
Anyway, ito na.
Oo, tapos
nagpa-sexy eh.
Oh,
Oo.
tumingin doon sa aktor.
Oo,
grabe!
Oh.
diba?
<laughs> Oh.
Oh, eto na. Sabi ngayon niya, bakit daw siya, yung T F niya dun sa endorsement, kumbaga, halimbawa lang, ang T F niya ay uh,
Mm.
Five thousand.
five hundred thousand, halimbawa, halimbawa lang ha.
Mm.
Mm.
Tapos itong sisikat na actor ngayon, pwedeng ang T F niya eh two billion.
Two million.
Million.
Yan.
Oh, ang layo nga naman.
Layo.
Eh, kasi nga, syempre naman.
Mm.
Isa nga, not has been, di ba?
So, oo. Di ngayon, sabi ngayon, eto na, umapila. Itong, muntik ko na masabing not has been dead. <laughs> Umapila itong si uh, Actor
Actor nineties,
One, ah.
one, oo.
oh.
Actor of the nineties.
Ah.
Yan.
Okay.
Ah.
Sabi niya, ah, uh, bakit, kinuwestiyon niya talaga.
Oh.
Bakit ganon? Itong si actor now, actor
B.
Actor now.
Ah.
now, oh, ay uh, Ang laki ng T F.
Hmm.
Mm-hmm.
Bakit ako ganito lang?
At least tape lang malaki, ah.
<laughs>
So, alam mo,
Kaya siya umapila doon sa
Ah, kanino?
doon sa
Siyempre doon sa
producer, ah, doon sa may-ari.
may-ari,
may-ari ng
Oh.
tsaka doon sa ibang, siguro, mga staff o
produkto.
Kay Anor.
Ah, ah,
employee, oo. Di nga sabi niya, ay hindi, hindi, wala pa tong ano, oo.
Ay, hindi ba? Ah, wala.
ah.
Oh, okay.
Hindi ngayon sabi niya, ah, hindi daw malaman sasagot ng mga ano, kasi parang nagulat sila, na-shock sila na, bakit niya tinatanong?
Bakit na, ah. Oo, bakit nalaman?
Bakit niya kino-question?
Oo.
So parang ang feeling pa rin daw ba nitong uh, actor of the
Mm-mm.
Tol up.
nineties ay feeling sikat pa rin siya, oo.
Ganun pa rin siya kasikat.
At nag-mention nga, naku no, hindi niya naaalala yung quote and unquote yung movie niya na yon na medyo nag-click
Oo. Sumikat siya.
Ah.
naman, oo. So dahil doon, uy na, hindi na na-renew, goodbye
Ah.
Ah?
na.
Ah, pandad...
Kasi nagdagpadagdag
Um, ikaw.
Eh kasi naman, di ba,
presyo.
Hindi,
Oo.
parang question-question ka rin.
nag-question eh. Mm.
Eh, siyempre sa mga ganyan, titingnan mo rin kung ano ang
Mm.
Oo.
Estado mo ngayon,
estado mo na ngayon.
Baka nga feel, wala ba manager yan?
oo.
Dahil siya ang nag- siya nagko-question?
Oo, siyang, wala siyang manager? Sino ba yan?
Hindi, mag, magka-clue na nga.
Eh, sana nilagay natin to sa ano, isang linggo chismis, hindi dito sa Daho.
O, magbigay ka na lang ng clue.
Oh.
Ah.
Basta sikat siya nung panahon na yon at ngayon eh,
Ah.
Nagpa-sexy? Sabi mo?
nagpa-sexy rin.
Sabi niya,
Oh,
At
nagpa-sexy daw.
mag-rewind tayo.
saka nag, nag-action-action, <clears throat> nag-drama-drama. Siguro isang clue, nung panahon na yon ay may ka-love team din to.
Ah, ah. At ngayon, active pa siya ngayon.
Active pa rin naman.
Ah.
Ayan.
Ah.
Mamaya na lang.
So, okay na yan. Okay na yan.
Ah.
Mm.
Ah.
So, gusto ko lang ano, uh, i-mention kasi galing ako dito sa Lux Bell, uh, Lux Bell Wellness and Beauty Center na matatagpuan sa eleven oh six Congressional Avenue, Project eight, Quezon City.
Mm.
So, kung gusto niyo pong magpa-beauty, kasi in all fairness, napaka-competitive ng price nila. Yan. Dalawin niyo po to.
May spa din dyan. Pwede magpamasahe.
Ha?
Spa, wala.
Parang wala pa.
Ah, okay.
More on ano.
Mga facial, facial.
At ang ganda ng kanilang bagong dalawang machine, yung Renova and Excellence. Yan.
Ayun.
So, yun lang muna. Hindi na muna ako magbababati. Okay na yun. Okay.
Mag ano?
Ang kinisip ko talaga sa actor nung
Eh,
Ah.
nineties, ha?
kasi thank you kay Irene Pinay, forty-six, four ninety-nine, four point nine nine dollars.
Ayan.
Yan, sa pakulay.
Salamat sa pakulay, Irene, Pinay forty-six.
Anong next hashtag?
Next, ah.
Ay, hairspray.
Hairspray!
Eto na. May kinalaman ito.
Ah, sa'yo yan! Ay,
Oo.
Kanya.
ang ganda, wholesome!
Oo, medyo iba ako ngayon.
Oo!
Oo. May kinalaman ito sa isang gay personality <laughs>
<laughs>
at sa isang male singer.
Ah.
Ano ba yan?
Oo.
Wholesome ang title, pero ano?
Ah.
Oo. Eto na.
Bakit?
Nagkasama si gay personality at si uh, male singer sa isang event.
Male.
Mm.
Siyempre, itong si male person, uh, uh, gay personality ang host, tapos si male singer ang performer.
Mm. Ah.
Mm.
Pinagsama sila sa isang malaking dressing room. Mm.
Okay.
So, malaki yung dressing room kasi marami rin silang kasama doon.
Oh, malaking dressing room, ha?
Ah.
So, may mga pwesto-pwesto lang sila. So, nagkatabi itong si gay personality at si male singer.
Sige, ah.
Mm-mm.
Eh, mabait, Magkakilala naman sila. So, parang napansin ni male singer yung buhok ni gay personality.
Gay.
Sabi niya, ang ayos naman ng hair mo.
Okay.
Anong ginagamit mo dyan? Sabi niya gano'n.
Mm.
Eh, bilang to si gay <laughs> personality, malakas ang bibig.
Ikaw pala yan?
Mm.
Ah, <laughs>
Oo. Siya yung gay personality.
Ah, okay.
Oo.
hindi, ah, male nga. Bakit female yung nakalagay dyan? O, eto na.
Oo.
So, ang ginawa ni, sabi niya, uy, ano nilalagay mo sa hair mo? Sabi niya gano'n.
Oo. Sagot Mister Fu.
Sagot ng gay personality, ay!
<laughs>
Sabi niya, bakla, itong ginagamit ko.
Ah. Oo.
Sabi, pinakita yung hairspray.
Ah.
Oh.
Oo.
Naku, bakla. Hinipe na hinipe ni gay personality, hairspray kay male singer na ang lagi niyang tawag kay male singer, bakla!
Yung hairspray.
Bakla. So yung parang ang nangyayari, nagkakatinginan na yung mga tao.
Ah, no. Oo.
Oo.
Tapos napansin ni gay personality, <laughs> si male singer, parang awkward na siya, na tinatawag siyang
Oo.
Bakla?
bakla.
Oo.
Bakit kasi tinatawag mong bakla? Ano ba?
Tapos, na-realize si gay...
Para sinailulit lang siya.
Oo.
Sa realize si gay personality, oo nga no, hindi pa pala umaamin dito.
<laughs>
<laughs> Si male singer, tsaka na,
Sino yung pinagtatawag mo ng bakla? Ano ka ba?
bakla, kaya hindi na niya mabawi. So, ang ginawa na lang niya, tinanggal na lang niya yung bakla, tapos may ay ano lang talaga siya na, oh
Oo.
Oo.
hindi, maganda talaga to, ganyan. Hinanaan na niya yung boses niya.
Very you?
Oh, <laughs> tapos eto na, nagkasama sila ulit sa isa na namang event.
Oo. Oo.
Host na naman si gay personality.
Ay, yun na nga. Ikaw na.
Performer na naman si male singer.
Oo.
Ano? Ang this time, nag-request daw yung male singer na ihiwalay.
Nang
Nailayo ka.
<laughs> Naiwalay siya ng dressing room. So nga, sa dalawa, nagka, pinansin naman da, pinansin
very true to life. <laughs>
Ah.
naman daw ni male singer si gay personality, pero hindi na siya
Oo.
Oo, ano na, meron, meron
Oo.
nagtanong, ano, wala.
ng ano, this time.
Pero, chinika ni gay personality yung staff. Sabi niya
Oh.
Mm.
gano'n, ano? Sabi niya, bakit hindi na kami magkasama? <laughs> Ba't di kayo magkasama ni ano?
Pinaban na po
Tapos
Ni male
kayo.
sabi ni male singer, sabi niya, hindi, nag-request po si male singer na solo daw po siya.
singer. Nag-reach.
<laughs> Na solo dressing room na lang daw siya.
Grabe ka, Mister Fu.
<laughs> So, yun. Ang clue ko lang dyan, yung gay personality.
Huwag mo na bigyan ng clue, yung male singer na lang.
Wag mo na kung alam mo na, ikaw na yan. Yung singer na lang.
Oo.
Oh.
Yung male,
Hindi naman siya ano, stylist.
Male singer.
basta si male singer, ma, ano ito, magaling sa ma, matataas na nota.
Ay, yun na nga.
Ay.
Favorite mo din talaga yung blind
Oo.
Hindi.
item to eh.
Dahil,
Uy, kaibigan ko
Favorite.
ah, dahil dyan, ano yan?
yan. <laughs>
Hindi, hindi yan.
Hindi yan.
Hindi yan.
Oh, dahil dyan, double,
Favorite.
Yung older version niyan.
Oo.
Oo.
ah, sino yan? Sige, sulat mo.
Oo.
Oo.
Sino?
Ay, hindi
Ay, hindi
Hindi rin
Ay, hindi yan.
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 Hindi yan.
Naku, meron din ako dyan.
Hindi rin yan.
<laughs>
Hindi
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 yan.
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 Oo.
Ano?
Lalaki yan.
Hindi naman gay yan, no?
Oo, oo.
Mm-mm.
Oo.
Last, last na hula.
Oo.
Ang hina.
Ano ba? Hindi mahulaan. Ang dali.
Ang dali-dali, no ba?
Wala.
Anyway.
Hindi rin yan. <laughs> Dahil dyan,
Hindi yan.
Umami na, oo.
Oo.
W T F U sa YouTube, oh, tsaka Hair Shop Salon sa Vertis North. Hello, thank you. Okay, yun na. Next hashtag. Mm. Ay, yun ang clue yung gay personality.
Opo.
Wala na.
Wala. Given na eh. Oh, ito, awkward na pinag-usapan nyo doon. Oh, ito yung
Ah, okay.
Awk- awkward one.
Unang awkward. Yeah, awkward one. Kasi may kasunod dapat yan eh. Pero sa sunod na yan, <laughs> na ano natin.
Oo.
Ah.
May ang involved dyan, uh, mga perso- mga kilalang personalidad.
Mm.
Oo.
Yung dalawang babae, yung isa mestiza, actress host.
Okay.
Mm.
Yung isa naman, actress host din. Pero yung isa, yung actress host one, mas active siya sa mga mga acting.
Mm.
Samantalang yung actress uh, uh, host two, mas active siya sa hosting.
Hosting.
Mm.
Mm.
Mag-asawa na ngayon si actress uh, two, may asawa na siya ngayon.
Mm.
It turned out, sa isang event, nagkasama-sama, nagulat ang lahat kasi nag, magkakatabi halos sila pero nagdededmahan.
Mm.
Nagtatanong ngayon yung mga tao, sabi, anong issue dito?
Mm.
Ganyan-ganyan. Uh, common friend nila yung may okasyon, pero parang hindi sila magkakakilala.
Pero, oo. They're not on speaking terms?
Parang. So nagtaka lahat, anong meron dito?
Ay, oo.
Eh, mga artista na mas showbiz naman, nag-iikot, i- i- mga personalidad na kilala, isa lang ang mundong iniikutan.
Mm.
Mm.
Hanggang parang nag-decide sila na umalis na lang para hindi pag-usapan. Ang nakakaloka, nagkasabay-sabay pa rin sila sa elevator.
Elevator.
Di lalong naging awkward kasi ilan lang sila na magkakasama doon hanggang lumabas pala yung chika na yung asawa ngayon ni actress host two ay dating
So,
Jowa.
jowa nitong actress host one nung mga college days nila na kulang na lang daw ay maging mag-asawa sila kasi parang nagsama tapos parang nag-propose.
mm. Mm.
Pero since itong si actress host one na ito ay uh, mas gustong i-prioritize ang pag-aartista, mas pinili niya yung pag-aartista, yung career.
Mm.
Eh wala siyang ano ngayon, nagkaroon din siya ng problema sa pag-aasawa, itong actress host one.
Hiwalay na siya.
Oo, nagkaroon ng issue yung kanyang pag-aasawa sa isa rin namang kilalang personalidad na lalaking artista rin.
Ah.
Ay, parang kilala ko na.
Diba?
Oh, yun na.
Samantalang yung actress host two na Morena ay maligayang maligaya ngayon sa feel, feeling tuloy, sa feeling ng kanyang jowa na personalidad na kilala din sa kanyang larangan.
Really?
O, nagulat ako sa, ay, nagkaroon pala sila ng affair, chuchu-chuchu.
Hello, andali!
Hindi nalaman ng showbiz yun.
Sino yon?
Diba? Ayoko na magbigay ng clue.
Hindi ba alam ng showbiz?
Ah?
Alam!
Hindi, ah, alam ba ng showbiz yan?
Oo!
Nagulat ako. Sabi ko, ala, kaya pala. So, hindi nag...
Di ba pinag-usapan niyo?
Sino nga?
Si actress host one,
<laughs>
Ah.
active pa ngayon. May,
Yes.
Oo.
may drama series siya.
Yes.
Diba? Na ang, ang galing-galing niya, Miss, oo, mestiza, chuchu-chuchu, correct.
Na separated recently. Oh, yun na.
Na nagkaroon ng problema siya doon sa pinakasalan niyang aktor.
Yes. Na okay naman na ngayon. Hindi na kailangan ng uh, annulment or divorce.
Oo na, na oo. Oo, dahil sabi nga nila, uh, may, may bago na rin.
Okay.
Ay!
Samantalang si actress, actress host two na Morena, eh active na sa hosting pero may, may pamilya na rin, maligaya siya.
Yes.
'Di ba? Yung jo- talaga?
Knows yan. Oo.
Hindi ko ki-
Hindi ko kilala yung sino yung Morena.
Bago mag-artista si Actress one, yan ang jowa niya.
si oo. Oh yes. Na, na, yung jowa niya yun nasa ibang larangan, yung kilala.
Correct.
Oo.
Tapos, ayun.
Mm-mm. Magaling mag-dribble. Oh, yun ang maganda kong clue doon.
Ayun na. Diyos ko, kulang alam, pangalanan na to.
'Di ba? Ay, wala naman. Dahil ako'y magbabati na lang.
Kaya nga kulang alam, pang pangalanan na pag di pa ako naulaan.
Oo. Pag hindi pa ninyo nahulaan yan,
Hindi ko mahulaan.
Grabe.
ewan ko sa inyo, ay tumatawag si Kuya Boy Abunda. So, ay po, busy po. <laughs> May miss call kasi siya. So anyway, gusto ko lang batiin. Oh, si Congressman Zaldy Co and Mylene Kwang at ako Bicol Party List. Si Roger, kung, uh, Esmer, congratulations sa iyo, O G. Nagkaroon na siya ng anak na talagang uh, papasok na sa Harvard Medical School.
Wow.
Kay Jeric De Lucientos, kay Sara Lolita de Dios Katsuki, kay Kuya Rina De Leon, Tito Manny Garcia, si Maxine Esteban at saka si T, uh, Ma'am Carol at Malvin Esteban. Si Maxine Esteban po ay magko-compete po sa Olympics ngayon darating na July and August, o rep- representing Ivory Coast, pero Pilipina po siya.
Yes, uh,
Diba?
worth it, Mister Po.
Alvin Avendaño, kay Niyong na makulit, Niyong Nabos po anak ko po, Faces and Curves, One Dental Clinic, Gorgeous Smile, L D L Vision, Simas Philippines, Uh, si Emuel at saka si Mama Sheikha Balo Revilla at si Mayor Strike Revilla, mga taga Bacoor, hello po.
Ako na may huli.
At sa mga kaibigan po natin yan sa Camarines Sur, lalo na sa Bicol, yung nagbigay po sa akin ng balita tungkol yan sa Kaugma Festival. Mag-ugmang, bag, maugmang banggi po sa Indogabos. Maraming salamat. Yun na. May kasunod yung awkward one ha, kasi may oran yung awkward two na ganong same set din ng mga personalities.
Sa, sa Thursday yan.
Thursday yan.
Ah, awkward two. Oh, next hashtag,
Mm-mm.
Dead ma.
Deadma.
Oh. Dead ma?
Mm-mm. Kasi itong, ito, magkasa-, magkaibigan to.
Mm.
Pero tawagan nila, kumare, kumare. Si, isang female host saka isang sing, female singer.
Mm.
Itong si female host, mahilig niya ano, out of town, mo, biyahe, nag-interview ng mga out of this world, mag, yung
Out of this
Out of this
mga
world.
world.
kakaibang, you know, host, ano, ano, yung human interest.
Alien. Ah.
Ah, parang kilala ko na.
Oo.
Ah.
Mm-mm.
<laughs> May karapatan ba yan?
Ay, kataga.
Oo,
Oh, oh
Oo.
punong-puno ng
nang
Tapos isa naman, oh.
K. <laughs>
Ano, wala akong sasabi.
ah.
<laughs> Tapos isa singer, female singer, sikat.
Ah.
<clears throat>
Kumain recently.
Ma, sikat pa rin hanggang ngayon.
Luluwa.
Pero bihira naman guma- kumanta, pero marami na pasikat na kanta yon.
Hmm.
Wow. Babae si singer?
Si, uh, babae pa, female singer, di si, sumasama minsan si si female dun sa host pag meron nag-out out yung pero nakaibang kakaibang coverage, di ba, mga
Host.
Ah, ah.
iba-iba.
Si singer sumasama kay host? Oh.
Oo.
Nakapakete?
Uh, parang ano, parang ganun. Sumasama lang siya, nag-enjoy lang siya sa ginagawa ng kanyang kaibigang host. So pag naglalakbay sila, minsan uh, ano, by land lang, pumunta sa north, sa south, kung sa saan.
Ah. Hmm.
Kaya pumunta sa liblib na lugar.
Oh.
<laughs> Pag umiikot na ganyan. <laughs> Sabi nung, sabi ng singer, Mare,
Para, oh. Oh.
Oh.
alam kaya ng mga tao dito na kasama mo ko.
Ay!
Ay.
Ayun, na. Uh, Siyempre sikat yung singer eh.
Oh.
Oo.
<laughs> Alam mo lang, dumadaan tayo ngayon, nakasama mo si ganyan.
Oh. Oh.
Ang sagot ni Mare?
Then, ba lang sabi niya, ano ba? Kailangan mo, parang, oo, sumasabit, parang, oo, sumasabit siya eh.
Eh kasi mas sumasabit-sabit ka dito, eh show ko to, no?
Diyos ko, ano to?
Sino yung singer?
Sumasabit ka.
Hindi ko mahulaan, te.
<laughs> Basta kilala singer, yun na medyo oldies, oldies na rin.
Pa-
Oo.
Oo.
Nag-friend sila nung may karapatan?
Hindi ko alam eh.
Oo. Basta ano yan silang close na something in common or what.
Ang...
Something in common.
Di ba?
Oo. Hindi naman si Small Laude yan, ha?
Hindi, hindi, hindi.
Si...
Oh, singer ba si Small Loud? Hindi ko alam.
Kumakanta siya minsan paglasing.
Oo. Ay, ayun lang.
<laughs> Napapanood ko.
Ganun lang. Para bang dahil, sino, Sam, oh, sama ka na sama sa akin.
So, hindi sinagot.
N R din, no reaction.
Ah.
Diyos, parang kilala na kasi illusion ng singer.
Ah. Parang napaka-awkward din, no?
Pero si, si, hindi na kumaawit yung singer.
Marami daw napasikat na kante.
Mawit pa, marami na mga, ngayon hindi na masyado.
Kaya ngayon hindi na.
Hindi na masyado.
Kaedad niya si female singer.
Ay, diba? Oo, oo, parang kagano, no.
Close ba si ano kay ano?
Oh, basta, pakialam nyo.
Eh yung
Bagets?
Kung ano, ah, belated happy birthday <laughs> sa mamang si, si Mail.
female, yung host, one hundred two na, di ba?
<laughs> Isang ano, ganyan paliit siyang malaki. <laughs> Si May Bernardo, tsaka happy birthday kay Consel Wardy Quintos.
Yan.
Tana, tatay ni Mikey Quintos.
At maraming salamat, Happy Fiesta pala sa inyo kagabi.
Ah, happy Fiesta. Salamat kay Chairman Janet Telco.
Naki-dinner po ako doon pagkatapos manood ng volleyball.
Ah. Uh, yung mga, yung mga tumutulong, mga live band, mga TikTokers, alam nila yung kanta, kung hindi ko alam yung kanta.
Yeah.
Ay, kailangan
Ah.
Yung mga, oo, mga, di, di, di ba?
mo daw mag-upgrade.
Hindi ko alam yung kanta sa TikTok, ano?
Yo, pasalamatan natin si Pakulay, si Apple Damian.
Okay, Chairman Janet Alcoran. And Unyo Alcoran.
Yeah, thank you, Apple Damian.
Thank you, Apple.
Regular yan ha, parate.
Oo,
Yes.
Thank you,
palagi. Thank
Ay, Happy
Apple.
you.
Memorial Day daw.
Oh, yun.
Ayan.
Oh, sabi ni
Ah, sa U S.
Ayan, one point something. So, hmm.
Pero wala namang kaibigang singer si ano ah.
Oo nga eh.
Bakit nyo ba pinapakailaman yan?
Si Punong.
<laughs>
Gusto ko palang batiin si Wenny, ha? Ah, sis Wenny Maliwat.
Ah.
Yan.
Oh, di ba?
Fighting tayong dalawa. Fighting.
Ito may tumatama, ano.
Correct. Ay, Wednesday, mga ka-volleyball. Wednesday final siya. Sana Philippines ang maglaro at saka laban sa Vietnam na ang napakahuhusay.
Uh-huh.
Di ba? Rondina, iba ka?
<laughs>
Mm.
Okay, mga Marites, sa tapos na naman po.
Sino nga yung kaibigan ni ano?
Oh, sandali mo na, nag-closing pa ako, no ah.
<laughs>
Ay, <laughs> maraming salamat po. Basta patuloy niyo kami subaybayan. At syempre na aming uh, Marites University sa All T V tuwing Sabado alas diyes ng gabi.
Yes.
Na unti-unti na pong dumarami na po yung mga nanonood.
Wow.
Diba? Kaya, ay, hulaan nyo na po, mga Marites. Yan, Marites!
Wala.
Hula na! Yan po ang Marites University! Yan po ang daho mula sa Marites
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 University!
University!
University! <laughs> Marites University! Ganda! Hi!
Ano?
Mm.
Uy, Mare! Ano latest?